Bata pa lang ako nang mamulat na ako sa aming relihiyon. Bininyagan kasi akong Katoliko. Malaking porsyento kasi ng mga Pilipino ay Romano Katoliko. Di mawawala sa kanila ang tradisyong gumalang sa mga santo. Ang iba, pinupunasan pa nila ng panyo. Ang iba, pinapasan sa kanilang balikat. May selebrasyon na tinatawag na mahal na araw. Uso na naman ang pasyon. Inaalaala nila ang pagkamatay ni Kristo sa krus. Inilalabas nila ang mga rebulto at larawan ni Kristo. Naglalagay ng kandila sa altar. Sinisindihan at binabasa ang Biblia na parang umaawit. Isang dapit hapon, kasama ko ang aking mga kaibigan na sina Sarah at Mark. Labing isang taong gulang pa lang kami ng mga panahon na iyon. Naglalaro kami ng taguan nang may makita kaming isang malaking bahay na luma na. Panahon pa ng mga Kastila ang disenyo nito sa di kalayuan sa aming bahay. Hindi namin maisip na may ganitong bahay pala dito sa subdivision na ganito ang disenyo. At nag-iisa lang ito sa maraming bahay. Ako ang taya at kailangan kong hanapin sila. Nagbilang ako ng isa hanggang sampu, hanggang sa mawala sila Sarah at Mark. At oras na para hanapin ang mga kulukoy. Pinasok ko ang malaking bahay na mukhang haunted house. Walang pag-aalinlangan na pinasok ko ito. Nagbabakasakaling may taya ako na makita, pero mukhang tahimik at walang sumasagot. Nakita ko ang loob ng bahay. Walang mga gamit at puro agiw sa kisame at medyo madilim. Maya-maya, may narinig akong tunog ng gitara na nag-strum ng isang beses at nawala rin ang tunog. Gusto kong hanapin kung saan nagmula ang tunog. Naglakad-lakad ako at umakyat sa second floor nito. Nakakatakot talaga ang loob ng malaking bahay. Hinanap ko ang mga kaibigan ko pero walang namang tao sa loob. At may nakita akong isang kwarto. May umaawit na parang pasyon sa loob ng isang matanda. Di ko maintindihan ang kanyang salita. Pinasok ko ang kwarto. Bumungad sa akin sa loob ng kwarto ang napakadaming rebulto at larawan ng mga taong may iba't ibang mukha.
Nakita ko rin ang mga kandilang kulay itim na may sindi. Nakakakilabot. Nagsimula na akong manlamig at halos kulay violet na ang aking labi. Nakita ko ang isang matandang babae na nakaluhod sa altar na may hawak na isang maliit na libro na parang Biblia. Pero ibang litra ang mga nakasulat. Bumubulong siya sa hangin na parang umaawit. Di ko maintindihan ang salita na ginagamit niya, parang Kastila o Latin, pero alam kong nagpapasyon siya. Ang matanda ay lumingon sa akin. Siya'y nakatalukbong ng itim at sobrang kulok-kulubot na ang balat. Nakakatakot ang mga mata nito. Ako'y takot na takot at nanlalamig at di makagalaw. Gusto kong tumakbo palabas pero hindi ako makagalaw at hinihigop ako papasok ng kwarto. Dahan-dahan at parang may nagpipilit sa akin na tumingin sa isang krus. Isang tao ang nakapako sa krus. Kulay itim ang mukha nito at maiksi ang buhok. Nakasulat ang aking pangalan sa uluhan ng krus. Nakalagay rin ang date ng birthday ko at isa pang date pero napakalabo at di ko mabasa. Ang nabasa ko lang na word ay date die. Pinipilit ko ang aking sariling makagalaw pero hinihigop ako ng altar papalapit sa matandang babaeng nakaitim. Huwag po! Huwag po! Ayoko pang mamatay! Ako'y napasigaw sa takot hanggang sa madampi ko na ang kamay ng matandang babae na nagsasabing, "Halika! Halika na!" Ang boses niya ay parang isang ugong na nanggagaling sa di ko malamang napakalalim at nakakatakot na lugar. Napakalamig ng kamay nito na parang multo ng isang kaluluwang patay na. Pinipilit ako ng matandang babae na magmano sa kanya sa harap ng altar. Sabi ng nanay ko pag nasa bingit daw ako ng panganib o sa nakakatakot na lugar, banggitin ko daw ang pangalan ni Kristo. Binanggit ko ang pangalan ni Kristo ng tatlong beses. Diyos ko, Diyos ko, tulungan niyo po ako. At unti-unting uminit at lumuwag ang pakiramdam ko at nakatakas ako sa kamay ng matandang babae. Kumaripas ako ng takbo pababa ng second floor at tumakbo. Lumabas papalayo sa matandang bahay na inaamag na.
Hindi ko na iniisip na hanapin ko pa ang aking mga kaibigan. Nang nakalabas na ako, ginungaw ko ang matandang bahay at napansin ko na parang palabo ng palabo ang bahay hanggang sa naging transparent at nawala na parang bula. Maya-maya, natagpuan ako ng aking mga kaibigan.
Hoy, Miko, nandito ka lang pala. Hinahanap ka na ng mama mo. Isang araw ka nang nawawala eh.
Nabigla ako sa sinabi nila. Parang sampung minuto lang ang mga nangyari nung nasa loob ako ng matandang bahay. Hindi pa rin ako makapagsalita hanggang sa dinala ako sa bahay namin at konti-konti kong ikinuwento ang lahat sa kanila. May nagkwento rin sa amin na ang matandang bahay daw na iyon ay fifty years nang giniba dahil araw-araw may nagpapakitang ligaw na kaluluwa ng isang matandang babae doon. Sa paglipas ng araw, pinaganda ang lugar at ginawang subdivision. At matapos noon, wala nang ibang salita pa tungkol sa matandang babae. Ikaw kaibigan, naranasan mo rin ba ito noong kabataan mo? O nandyan sa likod mo ang matandang babae habang nakikinig ng kwentong ito? Maraming maraming salamat po muli sa walang sawang pagsuporta at pagtangkilik sa channel na ito. Mega mega loud shout out po sa lahat. Stay safe and God bless. Hanggang sa muli.